Paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. Nangangatay ng baka, arestado po sa Cabanatuan City. Isisigaw ni Clariza de Guzman.
Huli umano sa aktong kinakatay ng isang kwarentay kwatro anyos na lalaki ang isang baka na nagkakahalaga ng eighty thousand pesos na nakasuga sa bukid sa Calle Vicente General Tinio Junction, Barangay Sumacab Sur, Cabanatuan City. Base sa report ng kapulisan, ang suspek ay isang construction worker at residente ng Purok Uno, Barangay Laboy, Dipaculao, Aurora. Habang ang biktima na may-ari ng baka ay kinilalang si Arman De Luna, fifty-one years old at isang magsasaka. Tinangka umanong tumakas ng sospek, ngunit nadakip siya ng mga rumisponding pulis at mga barangay tanod. Sinampahan siya ng kasong paglabag sa Presidential Decree Number five three three o Anti-Cattle Rustling Law of nineteen seventy-four sa tanggapan ng piskalya ng nasabing lungsod. Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa de Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.